Yung death is really something na kumbaga inevitable po, hindi po natin maiiwasan. Sabi nga sa Bible, ano eh, for a man is destined to die once. So para pong ito yung appointment na hindi natin mamimiss kung baga, no? The moment ka ipanganak, you're headed towards death, kung mapapansin niyo po, no? So, meron lang akong verse na maganda rin, hindi dapat katakutan ng pagkamatay. In fact, kung alam mong darating yan, dapat paghandaan natin, tama? At kung alam mong limitado rin yung buhay mo rito sa mundo, eh dapat din we're making the most out of it. Sabi po sa Salmo 90:12, ipaunawa niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Ang ganda na sinabi na to ni Moses, sulat po niya tong sa Psalm na to.
Amen.
Kung malalaman daw po natin yung araw natin eh maiksi lang, natitira, limitado, paano mo gugustuhin gamitin yung mga ito? Alam niyo po, sa dami ng mga oportunidad dito sa mundo, sa dami nating gustong ma-accomplish, trabaho, school, pamilya, sa case ko, ministry, madalas hindi natin namalayan lumilipas na pala yung panahon. Minsan, akala nga natin forever tayo sa lupa, pero hindi po. Ang totoo, may hangganan yung oras natin dito. Ang tanong lang, paano natin gagamitin yung bawat araw na binigay sa atin ng Diyos? Kaya nga tawag dyan, present day, present, regalo. Pero kung sayangin mo, eh sayang naman kung sinayang mo yung regalo ngayong araw na to. Una po, ang buhay ay maikli, huwag nating sayangin. Sabi po nung psalmist, yung nagsulat, niremind po tayo, maiksi lang yan at fragile siya. Isang sakit lang dumapo, isang dengue, o sa case ng krimen nga na nangyari, hindi natin hawak kung hanggang kailan tayo mabubuhay, kaya bawat araw ay mahalaga. Hindi kasalanan na maging busy, linawin ko lang po, pero delikado kapag naging bulag tayo sa kahalagahan ng bawat araw. Pwede ka maging busy, pero ano po ba'y pinagkakaabalahan natin, di ba? Yun po ay mahalaga rin, ano? So pangalawa, kailangan daw sabi, ituro nyo sa amin, teach us. Turuan mo kami, Lord. Wisdom is not automatic. Hindi po sinabi ni Moses na, alam ko na to, Lord, wag mo na akong pakialaman. Sabi ni Moses, Lord, turuan mo ako. Meaning to say, hindi po automatic ang wisdom. Hinihingi ito sa Diyos. Maraming tao matalino pero hindi marunong. Nalito ba kayo? Kasi ang totoong karunungan galing sa Diyos. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Maaaring matalino ka, academia and all, pero it doesn't mean marunong ka. Ang dami kong kilala matatalino, hindi ma-handle ang salapi, marriage, hindi ma-handle ang sarili, walang self-control, kamal ng kamal na illegal na pamamaraan. So, matalino ka lang, pero hindi ka marunong. Ang karunungan ay galing sa Diyos. At pangatlo, mamuhay ng may purpose, may layunin.
Amen.
At hindi lang layunin, eternal purpose. Sabi niya sa isang book sa Bible, sa Acts, when David served the Lord's purpose, he died. So, yun po yung goal natin na pag namatay tayo, hindi lang yung purpose mo sa bansa o sa city mo, pamilya mo, yung purpose ni Lord. Ibig sabihin, counting our days is not just about making a bucket list. Minsan, ang bucket list ko, makapunta sa ganito, makakain ng ganon. It's about aligning our lives sa purpose po ng Diyos. Ito ang paraan ng pamumuhay na hindi lang para sa sarili, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Again, reminder ko lang po sa inyo, hindi mo hawak ang haba ng buhay mo, pero hawak mo ang lalim na to. Gaano ba kalalim yung magiging purpose mo dito sa lupa? Live each day as if, alam yon, parang bukas mawawala na to. Live every day and make it count. So, let me end. Sa anong area ng buhay mo Nagiging masyado kang abala, kaya nakakalimutan mo yung mas mahalagang parte ng bawat araw. Ano ba yung mas mahalaga? Paano mo maisasabuhay yung karunungan galing sa Diyos sa iyong mga desisyon sa relationship mo? So mahalagang tanong yan. At kung may isang bagay kang babaguhin ngayon sa schedule mo para mabigyan mo yung mas mahalaga, ano yung tatanggalin mo? Alright? So iwanan ko yung mga tanong na yon para magmuni-muni kayo. Salmo 90, versikulo 12, ipaunawa nyo sa amin na ang buhay namin na maiksi lamang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Tayo manalangin, Panginoon, sa dami po ng mga nababalitaan naming namatay, whether sa sakit or sa case nga ni in-interview ni Ted, sa krimen, Lord, life is short. Pero Lord, may buhay na naghihintay sa amin. Dalawa lang kalalagyan namin, eternal death or eternal life. Lord, pinaghandaan namin ang buhay sa lupa, may insurance, naging healthy. Lord, okay naman yan. Pero Lord, yung eternal life dapat din namin mas lalong paghandaan. Salamat, Panginoon, sa mga paalala mo sa Biblia na ang buhay namin ay maiksi lamang at ikaw ang giver of life. In Jesus' name, amen.
Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.